Posibleng mas mainit na panahon ang mararanasan sa bansa sa mga susunod na buwan ayon sa PAGASA. May paalala rin ang mga eksperto sa mga sakit na nagsusulputan kapag mainit. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico.
Ang init na nitong mga nakaraang araw, no? Hindi na ganoon kalamig lalo na kapag umaga. Kaya ang mga anak ni Imelda di na nagpapainit ng tubig panligo bago pumasok sa eskwela.
Mama, wag na lang po kasi para papreskuhan po kami sa katawan po namin, sabi po niya.
Ramdam din ng street vendor na si Johnny ang pagbabago ng panahon.
Mainit. Super. Mahirap talaga. Kasi siyempre expose kami sa araw.
Paliwanag ng PAGASA, bunsod ito ng paghina ng amihan na nagdadala ng malamig na hangin. Umaabot na lang daw ito ngayon sa extreme northern Luzon, gaya sa Batanes at Babuyan Islands, habang easterlies o mainit na hangin mula Pacific Ocean ang nakakaapekto sa malaking bahagi ng bansa.
Bakit mainit ng hangin? Kasi part nitong Pacific Ocean kung saan ay mostly sunlight ay na-absorb mismo ng dagat, mainit yan. At yung hangin na nasasagap ng mainit dyan sa dagat Pasipiko ay nadadala sa atin. Dito.
Katunayan, maraming lugar sa bansa ang nakaranas ng 33 hanggang 41 degrees Celsius na heat index o damang init ng tao. Pasok na yan sa extreme caution o kailangan ng ibayong pag-iingat. Sa Cotabato City sa Maguindanao, naitala ang danger level na heat index na 42 degrees Celsius. Sabi ng PAGASA, dapat nang paghandaan ang mas maalinsangang panahon, lalo pagpasok ng tag-init sa Marso, lalo't sasabihin ito ng El Nino na posibleng nasa peak na ngayon.
So makakadagdag siya ganun sa tag-init natin. So ibig sabihin, mas malaki ang posibilidad na mas mainit ang ating tag-init.
Dahil dito, nagbabala ang mga doktor laban sa heat-related illnesses gaya ng heat stroke na delikado lalo sa mga nakatatanda. Kaya dapat iwasan munang lumabas ng bahay mula alas 10 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon kung kailan matindi ang sikat ng araw.
It has either led to a heart attack or complications of diabetes kasi po hindi nila nakayanan ang heat.
Uso rin daw ang diarrhea dahil mabilis masira ang pagkain kapag mainit ang panahon. Makabubuti kung suriin muna ang amoy o kulay nito bago kainin. Nariyan din ang posibilidad ng pagkakaroon ng ubo at sipon kahit tag-init.
Paypay tayo ng paypay and it's going to be dusty, no? Maalikabok po yan. We all know that dust can cause a lot of diseases and irritation po sa respiratory tract.
Uso rin ang iba't ibang sakit sa balat gaya ng bungang araw at sunburn. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.